Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
6 things na ikinasasaya ng mga babae pagdating sa SEX ayon sa mga recent na pag-aaral. Narito ang mga findings na ikinasasaya ng mga babae pagdating sa SEX. So wala na paligoy-ligoy pa, tara na't simulan na natin. Number 1, ang babae daw na masaya, kontento sa kanilang sexual activities sa kasalukuyang relasyon nila ay mayroong mataas na antas din ng kasiyahan sa kanilang karelasyon at mas madalas silang nakikipag-SEX kaya nakakaranas sila ng mas higit na kasiyahan pagdating sa SEX life nila. Number 2, ang babaeng nakikipag-SEX dahil sa pagmamahal at commitment nila sa kanilang partner at hindi dahil sa material na bagay o pangangailangan ay nagkakaroon ng mas mataas na antas ng kasiyahan sa kanilang SEX life. Number 3, ayon sa pag-aaral, ang natural na pakikipag-SEX ang pangunahing source o taglay ng kasiyahan at mataas na antas na kaligayahang sexual sa mga babae. Ito ay totoo maging sa panandaliang relasyon o maging sa pangmatagalang relasyon. Number 4, ang bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga partners patungkol sa kanilang mga pantasyang sexual at kung gaano kadalas ay may positibong epekto sa kabuuang kasiyahang sexual para sa aming mga babae. Number 5, ayon din sa pag-aaral, ang pagmamahal at emotional na koneksyon sa panahon at pagkatapos ng pakikipag-SEX ay nakakatulong sa pangkalahatang sexual na kagalingan at kasiyahan ng kababaihan. Kahit na bumababa ang dalas ng pakikipag-SEX sa mga pangmatagalang relasyon.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na!
Number 6. Bagamat maraming tao ang nag-e-endorso ng ideya na ang kusang pakikipag-SEX ay mas mahusay, ang mga pag-aaral ay walang nakitang pagkakaiba sa kasiyahan sa pagitan ng nakaplano at hindi planadong pakikipag-SEX para sa mga kababaihan. Sa buod, ang sexual na kasiyahan ng kababaihan ay naiimpluwensyahan ng kombinasyon ng mga physical, emotional, at relasyong salik na may bukas na komunikasyon. Madalas at kasiyasiyang pakikipag-SEX at emotional na pagpapalagayang loob na mga pangunahing tagahula ng isang kasiyasiyang buhay SEX.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Let's spread love.